Burning legs. Causes of burning legs. Ang isang pakiramdam ng pagsunog sa iyong mga binti ay maaaring mangyari sa pagkakalantad sa matinding temperatura o iba pang kondisyon sa kalusugan, kabilang ang ilan na nakakaapekto sa mga ugat. Maaari kang makaranas ng mga karagdagang sintomas. Mga sanhi ng nasusunog na mga binti. Ang isang nasusunog na pandamdam sa iyong mga binti ay maaaring may malinaw na paliwanag, tulad ng pinsala sa binti o habang o pagkatapos ng matinding ehersisyo. Maaari rin itong resulta ng pinsala o pagkakalantad sa matinding init, lamig, o isang nakakalason na substance. Ang isang nasusunog na pakiramdam sa iyong mga binti ay madalas na sinamahan ng paresthesia, pangangilig, pamamanhid. Ang ilang mga dahilan para sa isang nasusunog na pakiramdam sa iyong mga binti ay hindi gaanong halata at nangangailangan ng diagnosis ng doktor. Kasama sa mga kondisyong ito ang meralgia paresthetica. Ang meralgia paresthetica ay nangyayari kapag ang nerve na nagbibigay ng sensasyon sa balat sa iyong hita ay nakompress. Tinutukoy din ito bilang Bernhardt-Roth syndrome. Ang kondisyon ay madalas na nagpapakita bilang isang nasusunog na sakit sa ibabaw ng iyong panlabas na hita. Ang panlabas na hita ay maaari ding manginig o makaramdam ng pamamanhid. Venous reflux. Ang venous reflux ay nangyayari kapag ang mga ugat sa binti ay hindi maayos na nagpapalipat-lipat ng dugo sa puso. Ito ay tinutukoy din bilang venous insufficiency. Kung nabigo ang isang ugat sa binti, ang dugo ay maaaring mag-back up, magpol, at tumaga sa tisyo ng binti. Ito ay humahantong sa isang mainit o nasusunog na pandamdam na kadalasang sinasamahan ng pagkawalan ng kulay at pangangati. Peripheral neuropathy. Ang peripheral neuropathy ay isang pagkawala ng paggana ng mga nerbiyos na naghahatid ng mga signal mula sa katawan patungo sa spinal cord at utak. Madalas itong nauugnay sa diabetes, karamdaman sa paggamit ng alkohol, Guillain-Barré syndrome, multiple sclerosis, M S. Kasama sa mga sintomas ng M S ang mga pagkagambala sa pandama na maaaring humantong sa nasusunog na sakit pati na rin ang pamamanhid at pangangilig sa mga binti. Ang mga sintomas na ito ay kadalasang resulta ng mga faulty nerve signal dahil sa mga M S lesion sa spinal cord at utak. Mga opsyon sa paggamot para sa nasusunog na mga binti. Ang paggamot sa nasusunog na mga binti ay depende sa pinagbabatayan na dahilan.
Meralgia paresthetica. Karamihan sa mga tao ay maaaring asahan ang ganap na paggaling mula sa meralgia paresthetica sa loob ng apat hanggang anim na linggo. Maaaring kabilang sa mga first-line treatment ang mga sumusunod. Ang mga gamot tulad ng aspirin, acetaminophen, Tylenol, naproxen, Aleve, o ibuprofen, Advil, ay maaaring mapawi ang sakit. Mamili online para sa acetaminophen, naproxen, o ibuprofen. Magbawas ng timbang kung ikaw ay sobra sa timbang. Magsuot ng maluwag na damit. Ang pisikal na therapy ay maaaring bumuo ng lakas ng binti. Kung malubha ang iyong pananakit o nagpapatuloy ang mga sintomas ng higit sa walong linggo, maaaring irekomenda ng iyong doktor ang sumusunod upang mabawasan ang pananakit. Mga injection ng corticosteroid, tricyclic antidepressants, mga gamot na anti-seizure, tulad ng gabapentin, Neurontin, phenytoin, Dilantin, o pregabalin, Lyrica. Maaaring irekomenda ang operasyon para ma-decompress ang nerve kung napakalubha at patuloy ang pananakit mo, ngunit bihira ito. Venous reflux. Maaaring irekomenda ng iyong doktor ang sumusunod kapag maagang na-diagnose ang venous reflux. Ang compression stockings ay naglalagay ng presyon sa iyong mga binti upang makatulong sa paglipat ng dugo. Maghanap ng compression stockings online. Lumipat ka. Iwasan ang pagtayo o pag-upo ng mahabang panahon upang mabawasan ang presyon sa iyong mga binti. Ang ehersisyo ay nakakatulong din sa pagbomba ng dugo. Maaaring maiwasan ng mga thinner ng dugo ang pagbuo ng mga namuong dugo. Kung ang kondisyon ay umunlad, ang iyong doktor ay maaaring magrekomenda ng isang pamamaraan upang isara ang isang problema sa ugat. Ang paggawa nito ay pinipilit ang dugo na dumaloy sa mas malusog na mga ugat. Kasama sa mga pamamaraang ito ang sclerotherapy. Ang iyong doktor ay nag-iniksyon ng solusyon sa pagkakapilat upang isara ang apektadong ugat. Endovenous thermal ablation. Ang isang laser o high-frequency na radio wave ay nakatuon sa ugat ng problema at isinasara ito. Ligation. Pinutol at tinatali ng iyong doktor ang apektadong ugat. Peripheral neuropathy. Ang mga paggamot para sa peripheral neuropathy ay maaaring kabilang ang pampawala ng sakit. Ang mga over-the-counter na gamot sa pananakit, gaya ng mga non-steroidal na anti-inflammatory na gamot, ay maaaring magpagaan ng mga banayad na sintomas. Maaaring magreseta ng mas malalakas na pangpawala ng sakit para sa mas malalang sintomas. Mga gamot na anti-seizure. Binuo upang gamutin ang epilepsy, ang mga gamot na anti-seizure tulad ng gabapentin, Neurontin, at pregabalin, Lyrica, ay maaaring mapawi ang pananakit ng ugat.
Mga pangkasalukuyan na paggamot. Maaaring mapawi ng capsaicin cream ang iyong mga sintomas kung naghahanap ka ng natural na opsyon, bumili ng capsaicin cream online. Lidocaine patch. Ang mga patch na ito ay inilalapat sa iyong balat at maaaring mag-alok ng sakit, mamili ng lidocaine patch dito. Kung ang iyong kaso ng peripheral neuropathy ay mas seryoso, maaaring irekomenda ng iyong doktor ang mga sumusunod na paggamot. Transcutaneous electrical nerve stimulation. Ang mga electrodes ay inilalagay sa balat upang maghatid ng banayad na agos ng kuryente upang mapawi ang mga sintomas. Pisikal na therapy. Ang mga ehersisyo ay maaaring magpalakas ng mga kalamnan at mapabuti ang mga paggalaw. Pagpapalitan ng plasma. Inaalis ng isang makina ang plasma mula sa iyong dugo pati na rin ang mga antibodies na umaatake sa iyong immune system. Ang apektadong plasma ay ginagamot o pinapalitan ng isang kapalit at pagkatapos ay ibabalik sa iyong katawan. Ang impormasyong ito ay dagdag kaalaman lamang sa mga tao na mahilig magbasa o higit pa. Ito ay hindi layunin na pamalit sa medical na gamot ng isang professional. Maraming salamat po.